Sa piling mo lang nadarama ang tunay na pagsinta. Pagyakap kita ng mahigpit, parang ako'y nasa langit. Minsan lang ako nakadama ng ganito.
Kuya, salamat at ngayon nakikita ko ng liwanag ni Febo.
Narito na naman ang
Babantay na naman ang
araw, buwan, at pagkatapos ng ulan, alimuom at huni ng mga ibon.
Bakit ba ayaw mo akong sagutin? Total ang maliwanag, daig mo pang araw na sumikat.
Masakit ang ulo ko, Miguel. Huwag mo akong kausapin. Parang ningangatkat ang ulo ko bawat tinig na naririnig ko. At ang ibig kumausap sa akin ay ibig ko ring.
At tangi kong hiling ay
Bakit ba ayaw mo akong sagutin?
Masakit ang ulo ko, Miguel.
Ay, sumagot din. Salamat at ngayon iniibig mo na.
At sino namang nagsabi sa'yo niyan?
Sinabi mo na ako makausap sa'yo'y ibig mong...
<laughs> Ulol nga pala. Ang ibig kong sabihin, ang kumausap sa akin ay ibig kong dikdikin. Naintindihan mo? Oo, Tinyong. Limot mo na ako.
Minsan lang ako nakadama ng
Totoo nga bang may salita ni Tinyong? Inang, ang tao po nasa malagang oras na ng kamatayan at malapit ang dumulog sa hukuman ng Diyos ay hindi na nagsasabi ng kasinungalingan. Ah, totoo nga! Hilong na anak! Sukab na pamangkin! Nang! Sige na anak!
Kailangan kita.
Ngayon at kailanman, kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal, ang lagi kong dinarasal. Kailangan kita ngayon at